Guys, dito tayo sa Starmatic. Meron kaming mekaniko dito na kakausapin natin at about sa kanila pong naging karanasan dito sa automatic transmission. Dito pala tayo sa San Jose del Monte, Bulacan. Kakausapin natin sila para may mga planong gusto magmekaniko, may plano pong gusto mag-abroad ay ma-motivate po natin. At sa pamamagitan ng kanila pong mapapaliwanag ay tayo yung mga gusto mag-abroad ay magkaroon ng malalim na eagerness. Guys, may nakasama tayo dito, no? Ah, nagtrabaho po dito sa Starmatic, automatic specialist po si Jason, naka si Boyet. So, kakamustahin po natin sila kung ano po ang naging experience, karat naging karanasan nila dito. Ah, mga mekaniko po sila pero dito may plano po sila mag-abroad. So, kausapin po natin. Sir, ano po mga naging experience nyo dito po sa Starmatic at ano po yung natutunan ninyo?
Ah, ako nga pala si Jomar Masamok, nakatira sa Quezon City.
Ako rin po si Jason Masamok. Magputol po kami. Ah, Quezon City rin po ako nakatira.
So, so ano po ba ang naging ano po, kamusta po naging experience nyo po dito sa Starmatic po?
Ah, sa akin, okay naman. Maganda. May ano, mga natututunan din na ano, about sa automatic transmission.
Ah, malaki malaki bang bagay na naambag sa iyo ang automatic transmission, sir?
Ah, malaki. Ano rin, maganda rin kasi na alam mo rin yung sa automatic transmission eh. Eh, hindi pa ako ganong familiar doon kaya pumasok ako rito sa ano, Starmatic.
Kayo naman, sir, ano ang naging ano ninyo?
Ah, ganun din po. Ah, para matutunan din po yung mga tungkol sa mga automatic transmission, mga diagnose, kung paano gumagana yung mga solenoid, valve body, pagre-repair ng gano'n.
So bilang isang po mga mekaniko po no na nag-apply po kayo dito at sa pamamagitan po ng ilang buwan nyo pong pagtatrabaho dito sa Starmatic po ay naging masaya po ba kayo dito?
Ah, masaya. Masaya.
Naging ma- So ano po ba naging dahilan at na-motivate kayo na maging isang mekaniko, although marami naman pong pwedeng pasukan na trabaho, pero sir, ano nag-motivate sa'yo na maging isang mekaniko?
Oo.
Ah, ano po ako, ah, nag-aral po ako ng two years course automotive sa Samsung College, dyan sa Cubao. Ah, yun po, nag-apply po ako ng ano, ng auto mechanic helper sa Magnatec Motors. Tapos hanggang sa tumagal, naisipan mag-abroad habang nag-aantay pa ng mga ibang ano, requirement tsaka mga Ano, papuntang abroad, eh, pumasok muna kami dito sa Starmatic para ma-enhance yung aming kaalaman sa automatic transmission.
O baka mayroon kang gusto share i-shout out sa mga naging classmate mo, naging kaibigan.
Ah, shoutout nga pala doon sa mga kaklase kong mga nasa abroad na. Sila Ben Bar Al- Aliego, mga nasa Europe na. Tapos yung iba kong kaklase na sila Aldrin Valiente, na nasa Toyota pa rin, Commonwealth. Tsaka yung ibang kaklase ko na nasa Maynila, nasa industrial mechanic na sila ngayon.
Ikaw sir, ano na maging motivation mo?
Ah, ganun din sa akin, sir eh. Graduate ako ng two years course sa Samson din sa Cubao. Ah, ayun. Ano, ano, ano rin, simula sa helper-helper muna, O J T, sa, dito sa ano, Hyundai Balintawak, hanggang sa naging helper mechanic ulit sa Pirelli, dito sa may Kamuning. Tapos, pangatlong ano ko eh, sa ano na eh, yan, sa ano, Lifeline, sa ano, sa Sucat.
O, sir, baka mayroon kang gustong i-shout out.
Ah, yung, yung professor ko nga pala sa ano, Samson, Sir De La Rosa, Sir Gilet, tapos yung mga classmate ko, sila sa Berola, ngayon nasa Banawe yun eh. Yung shop nila sa Banawe eh. Tapos si Moratalla, ngayon nasa Australia eh. Si Javier Moratalla, sila Kenneth Loco, ewan ko kung asa na ngayon yun. <laughs> Ayan.
Shout out daw sa kanila mga klase, professor, nandito na po sila, isa po mga tunay na mekaniko na po sila at sila po may plano po na mag-abroad. At ito nga po, patuloy po natin silang kinakausap. So, buwan ka po ba na nag-apply papunta sa ba't saan po bang bansa gusto ninyong mapuntahan?
Ah, sa ngayon, sa, kasi first timer, Saudi muna siya. Ah, Saudi.
Ikaw, sir.
Ganun din po. First time, Saudi rin po, magkasama kami dalawa.
So, sila po ay nag-apply po sa Saudi at siyempre patuloy natin silang bigyan ng motivation sa pag-apply po nila. Kasi kami po dito sa Starmatic po, ah, mostly kami po, umabot po kami ng almost thirty years sa lugar po ng Saudi Arabia. Kaya natutuwa po kami dahil nga po naging bahagi po nila ang Starmatic sa kanila pong journey na bilang isang pang, pagmimikaniko at palagi po namin sinasabi kapag nandoon na sila, kung may mga problema sila, pwede kaming kontakin, kausapin at tawagan at mabigyan po natin sila ng advice. So, sir, ano po masasabi ninyo na Sa inyo po bang buhay, masarap ba ang maging tunay na mekaniko at ito po ba talaga magdadala ng fulfillment ng ating pong buhay bilang isa pong mga trabahador?
Ah, opo, masarap. Maganda rin, maganda rin, maganda rin naman ang ano, makakabuhay ng pamilya basta masipag ka lang, tiyaga ka lang. Para sa mga ano, sa akin, ang mekaniko kasi masaya pagka nakagawa ka ng ano, lalo na ah, pag yung customer mo eh natutuwa sa'yo, babalik-balik sa'yo. Yun, siyempre masaya rin sa pakiramdam bilang mekaniko.
Sa akin po, ah, makakabuhay naman po ng pamilya. Lalo na po kapag ah, ah, na-enhance mo talaga yung skill mo. Tapos ah, naging veteranong mekaniko ka na. Lalo na kung maayos kang gumawa, ah, babalik-balikan ka ng mga customer. Ah, tapos yung mga iba pang ano, iba pang <laughs>
Sabi mo sa gusto po maging automotive o maging mekaniko?
Ang masasabi ko lang po, kung gusto nyo maging mekaniko, mag-ano po kayo sa TESDA, o kaya sa mga course na two years, may four years. Tapos pag graduate nyo, ituloy-tuloy nyo lang po. Mag-apply lang po kayo na sa mga talyer o kaya sa mga kasa ng helper mechanic. Ayun, ituloy-tuloy nyo lang po.
Okay.
Tuloy-tuloy lang po yung pagmimekaniko. Ah, mga ah, anim na taon, anim na taon na po ako nagmimekaniko. Nakagawa na po ako ng overhauling, mga aircon, troubleshoot, basic electrical. Ngayon gusto ko pong ma-enhance din po yung sa pag-automatic transmission. Kaya pumasok po kami dito sa Starmatic para matutunan po ang pag, uh, ano na pag-overhaul ng mga automatic transmission at troubleshooting. Sa Starmatic, nagpapasalamat po ako kay Jun Mendez at saka kay Mister Pads Mechanic po. Nagpapasalamat po ako, lagi po nila kami pinapaalala sa mga nangyayari dun sa Saudi. At sala- maraming maraming salamat po sa mga payo nila. Next month.
Sir, ikaw naman sir, ano po ang maging motivation mo sa mga gusto maging mekaniko?
Ay, para sa mga gustong magmekaniko, ah, mas maganda kung mag ano sila ng certificate, mga ano, mag-aaral sila ng TESDA. Para kung sakaling maisipan nilang mag-abroad din, ah, may ano sila, may mga certificate na ipapakita kasi yun talagang hinahanap ngayon eh, sa mga nag-abroad. Kaya nga ako bilang ano, sa five years, five years na ako mekaniko, ah, na-experience ko na rin yung mga mga troubleshoot, nag-assist na rin ako sa mga overhauling, yan, mga na-experience ko na rin. Mga under chassis, wheel alignment, yan. Tapos, alam na rin tayo sa mga ano, sa mga ganun.
Ay gusto ko pa madagdagan yung alam ko uh, about naman sa ano, automatic transmission, kaya pumasok ako rito sa Starmatic.
Sa
Salamat nga pala kay Sir Jun na ano, tinanggap kami rito. Kahit na alam niya na paalis na kami, hindi kami magtatagal, tinanggap niya pa rin kami rito. At kay Sir Pads din pala na palagi kami pinapayuhan dito about sa ano, pag nasa abroad na kami, yung mga diskarte. Kasi mga ano na, mga ex-abroad din yan sila eh. Sila Sir Jun tsaka sila Sir Pads eh. Sir Edwin.
Ini-invite ko po kayo dito sa Starmatic kung kayo po ay may mga problema sa mga automatic transmission, mga European man yan, American, Asian car, lahat po kaya nilang gawin dito. Basta tungkol po sa automatic transmission.
Ah. Matatagpuan nga pala yung Starmatic dito sa may San Jose del Monte, Bulacan, sa may Sapang Palay proper. Mag-message lang po kayo sa ano, sa Starmatic, sa page nilang Starmatic, kay Sir Jun o kaya kay Sir Pat. May isasagot na sa inyo doon.
na lang. Ano sa eh.
Thank you, sir.
Ah. So guys, nakausap natin yung dalawa na nagkaroon ng experience po dito sa automatic transmission. Tuwan-tuwa naman sila dahil nga po sa naging karanasan, experience nila dito. At sila nga po pala ay aalis na sa katapusan ng buwan na ito sa Pizza Anyoibi po. Kaya siyempre bilang isang po si Sir John, ako Sir Edwin, patuloy namin sila ina-advise na buhay ng abroad, buhay ng isang mekaniko, at na-motivate naman po natin sila, tuwan-tuwa sila dahil nga po sa bilang isa po nilang mekaniko po, ano, uh, nag-overhaul na sila, under chassis, lahat naman po nagagawa na nila, pero isang bagay pa na gusto nila na dagdagan, yun po ang automatic transmission. Hindi po naman po ganun ka laki kaagad ng kanilang nalalaman, pero marami na rin po silang natututunan kasi po dito po sa amin, ini-enhance po namin yan, uh, tinuturuan, minomotivate kung paano po gawin. Kaya nga, tuwan-tuwa din kami dahil naging bahagi din kami sa kanilang pong buhay. So kung kayo po ay mekaniko, gusto ko, kung gusto niyo po ma-interview ko po kayo, so kontakin niyo lamang po ako at puntahan ko kayo, kausapin at maging bahagi po kayo kay Mister Pads Mekaniko na makausap uh, sa bagay niyan, ano, bilang para magkaroon po tayo ng motivation sa mga kabataan na gusto po maging mekaniko po, at sa pamamagitan niyan ay magkakaroon sila ng magandang buhay. So salamat muli, Mister Pads.